Ngayon, na alam niyo ng preggy ako, ano ginawa mo? Paano mo nalaman nung nabuntis ka? Yung tipong paggagawa, ay, yung may baby na agad.
Bahagi ng katawan mong ayaw mong ipakita sa camera.
Gusto ko ipakita.
Paano have you ever been sexually attracted to another woman?
Yeah. Kapatid ko kasama ko dito.
Ay, kapatid mo ba to?
Yeah. Call it pa-cute from the things I've done before.
Ay, nagpakasal ka ba? Tatay ng iyong anak.
No. No, we have separated our ways now. It's okay.
Okay.
It's the personal differences.
Hoy! Sinira mo yung pag-yoga ko, ha?
Wala akong balak tikman ka. What? Hinahamon mo ba ako?
Wow! Wow!
Isa na namang sexy Pinay ang tampok natin sa Kwentong Sikat TV. Ang sexy Pinay na ito ay may pelikula pala na ipinakita niya lahat sa harap ng kamera ang private parts ng kanyang katawan. Ating kilalanin ang maiksing kwento na naging buhay ni Nathalie Hart. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Ang prinsesa na si Tinkerbell Christina Marjorie Federer Snell ay pinanganak noong April 14, 1992. Nakalaunan ay nakilala sa stage name na Nathalie Hart, ay isang aktres na Pilipina na isa sa mga finalist sa Season 5 ng Starstruck. Bago mag-audition para sa Starstruck, si Nathalie Hart ay bahagi ng Star Magic ng ABS-CBN. Kasama niya sa bagong artista na inilunsad bilang Star Magic 16 noong 2008. Noong 2009, nag-audition si Nathalie Hart para sa Season 5 ng Starstruck at napasama sa Final 14. Ngunit na-eliminated siya kasama si Piero Vergara during the double elimination ng Starstruck. Nag-sign siya kalaunan ng isang eksklusibong kontrata sa GMA Artist Center ng GMA Network. Noong 2015, nagpunta siya sa isang hiatus sa telebisyon pagkatapos ng kanyang huling teleserye na The Second Chances. Noong 2018 naman ay bumalik siya sa ABS-CBN sa pamamagitan ng The Blood Sisters na siya ring comeback TV acting project niya. Si Nathalie Hart ay tinampok sa cover magazine ng FHM Philippines noong May 2018 na pangwakas na edisyon ng magazine. Noong February 2019, ipinanganak niya ang kanyang anak na si Penelope sa Sydney, Australia. Nang maglaon ay nakumpirma ni Hart na iniwan sila sa ere ng ama ng kanyang anak na babae, ang Indian businessman na si Mayank Sharma. At iyan ang maiksing kwento ng maalindog si Nathalie Hart. Kung nais niyong mapanood ang video niya sa internet, search lang po sa Google. Salamat.